Isa pang pagbasa ng comment, isubsob kita sa comment section. Kanina ka pa.
Magandang araw. Ah, gabi pala ba?
Uncle, ilang taon ka na, Col?
forty-five.
Yan! Mga ganyan. Hmm. Pwede na ba yan, ma'am?
Oo, oh, pwede. forty-five, pwede.
Patanungin mo siya kung nakakaisa pa siya, baka hanggang kalahati na lang yan.
<laughs> Ano, minsan, ano, nakakatapos din naman ng kalahati. Kaya lang, minsan, wala, dila na lang eh. Hindi lang pumapalag talaga eh.
Ayun lang. Hindi, okay naman yan, sir. Kasi meron naman tayong tatlong elemento. Isa, isang likot mo pa, ibaba kita dito. Kanina ka pa, di ka mapalagay.
<laughs>
Sir, uncle, okay lang yan, no? Kung hindi ka mo, hindi mo matapos yung kalahati. Kaya mong tapusin yung isa o dalawa basta gamit mo yung tatlong elemento. Alam mo yan?
Parang hindi ko alam yun ah. Hindi ko inabot sa panahon ko yun eh.
Alam mo yan, sir. No, nag-improve lang sa ngayon. Hmm.
<laughs>
Pag hindi, tat-, tatlo yan eh. Pag hindi mo hindi kinaya ng isa, may dalawa pa. Yun ang tinatawag ito two point zero na Daddy O. Alam mo ba yung Daddy O?
Hindi ko alam yung mga ganong mga ano eh. Hindi eh.
Ay, naku, titirik ang mata ni ma'am dito sa Daddy O. Mm.
Naku eh, da- dapat pala talaga mapakita ko dito para may karagdagan ng kaalaman, ano?
Oh, ang Daddy O, yun ang tinatawag nating daliri, dila, ulo-ulo.
Aba, <laughs>
Oh, di ba? Oh. So, wala tayong problema doon. Kaya-kaya natin gawa ng paraan yan. Basta magkasundo lang kayong dalawa. Di ba? Mm.
sa bagay, tama ka.
Malay mo, pag ginamit mo yung Daddy O, makabuo pa kayo ng isa o dalawa, Diyos ko. Baka pang pangalawa nyo, yun ang huli ang tungan ni ma'am.
<laughs>
Paldo ka, sir.
<laughs>
O F W kompleto sa, sa, ano, sa benepisyo.
<laughs>
<clears throat> Sige, sir, tingnan natin kung paano manligaw si Angkol.
Aray ko.
Angkol, banat.
Eh siguro naman sa edad natin ito, hindi na natin kailangan magpaligoy-ligoy pa. Pwede ba, ano, diretso na lang kasi baka hindi na tayo umabot eh. Di ba? May kasabihan nga, bakit mo patatagalin eh kung hindi naman ang tuloy. Pero, ik- ikaw ba,
Palata, palata si sir na tigang din ba? <laughs> Continue, sir. Continue, continue.
itatanong ko lang, tatanong ko lang, ano, ikaw ba gay, ano, ikinasal ka na?
Aray ko. Nasakit ang, ang ano ko. Ah, hindi pa.
Oo, oh, yun lang.
Ay, bagay, taga ano ka? Taga Batangas ka?
Hindi, Laguna, taga Laguna.
Ay, pansit kanto.
Ah.
Ikinasal ako, kasal na ako, kaya lang, hiwalay kami, nung naghiwalay kami, twenty-two years old pa ako nung naghiwalay kami kasi nakita ko siya may ano eh, nahuli ko siya may ano eh, may ibang sumasalanta eh.
Ala ka bata.
Pero, pero, pero may kinakasama na siya o may asawa na siya.
<laughs> Oo, ano na, anim na anak niya, iba't ibang lahi.
Ay, okay lang.
Ah,
Okay lang yon kasi you have the right to love and to be loved. Tama ba?
Kaya ano, kinasal na rin siya, kasal na siya, nasa Amerika siya.
ay ganon.
Oo. Bigyan din natin ng pagkakataon magmahal ng mga taong ganyan kasi, di ba? Hindi naman nila kasalanan yan eh. Kung gusto nyo
Bakit?
Mm.
Hindi ko, hindi ko,
talaga yung ah, relasyon na, alam mo yon yung relasyon na, yung ano talaga, yung simpleng pagsasama, no? Kasi ang, kas- ang kasal for, totoo yan na kailangan ng babae yung isang kasal. Pero, hindi naman natin sila pwedeng i-judge kasi. No? Sabihin, ay hindi, kasal ka. 'Di ba? Kung sumaya yung partner niya, may karapatan din siyang sumaya, 'di ba? So isipin mo, twenty-two pa lang siya naghiwalay sila.
Oo.
Ilang taon na siya ngayon? forty plus. So almost twenty years na wala na sila, 'di ba? Sa tingin niyo, pagbabawalan natin silang magmahal? Karapatan ni sir niyan makatikim ng masarap O F W, oy. <laughs> 'Di ba?
kaya hindi ko rin, hindi ko rin itatago na ano, na kasal ako, siyempre, baka mamaya pag yung okay na kami, tapos tsaka niya malalaman, sa iba pa, nakakasal na ako, siyempre, baka, tsaka pa niya ako, ay, ayoko sa'yo, kasal ka pala.
Oo. Tama 'yan.
Di, maigi, maigi pa lang, yung umpisa pa lang, alam mo.
Oo.
Hmm. Tama 'yan, tama. Ano ma'am? Desisyon.
Okay lang naman, getting to know.
Hmm, kiting to na. Sir, pag natikman mo to si Ma'am Silverhawk, half-half na ito.
<laughs>
Half Pinay. Taga saan ka ma'am? Taga saan ka nga pala ngayon?
Aba,
Saan ka ngayon?
Nasa Korea.
O di ba? Half Korean, half Pinay na ang lasa nito. Mm. Oo nga, hindi na yan pure Pinay.
maganda yan, half-breed na, no?